Akala ko ba repair na tayo?
Wala pa namang repair. Tinatabasan ko ngayon at kasukal-sukal.
Ayan guys, yung lugar dito sa amin. <clears throat> Nagtatabas kami ni tatay. Tatabas sukal habang naghihintay kami ng mag-repair ng palay. Ayun. At pasunod-sunod naman tong aso na to, si Putot. Kainin kaya to tayo ng rabbit?
Ha?
Kainin kaya to?
Ewan ko.
Matalim ano?
Matalim yan ah.
Ayun guys. Wala pa naman. Ito mahuhuli ano? Ba't kaya nahuli to?
Ibang palay.
Ibang palay?
Hmm.
Ay, yung doon sa gawin doon yung ginawa natin.
Ay.
Yan, dati yung nakaraan mga guys eh, maano dito, may malinis na. Ayan, nagtatabas si tatay. Please, kung nagustuhan niyo itong video, please like and share na lang dito sa aming mga pinapakita kong mga lugar. So ayan mga guys, kita niyo. Ayan. So ayan si tatay, kita niyo nagtatabas kahit na mainit. <clears throat> Ayan, may saluyot pala dyan eh, oh. Ayan, demonyo. Sige guys, bye bye. Thank you, thank you sa mga nag ano dyan, mga manonood.
Tabasin natin. Ano damo. Guys, tabas tayo. Nang malinis tong mga paligid.
Tawagan ko.
Yan.